Hello guys, tara samahan ninyo ako mag-harvest ng aking mini mini garden. O, di ba? Mag-harvest tayo ng kamote, magmumunggo tayo. Ito yung lagayan ko, guys. Oo. Fresh. O, di ba? May ulam na tayo, guys. Ayan, madami na tayong ulam. Mamaya tanghali. Para dumami. Talbusan natin para dumami. Dumami ulit sa sunod na araw. Ayun, harvestan natin. Diba? Perfect na perfect sa ulam natin. Sa almusal natin, lagyan natin ng kamatis, tapos lagyan natin ng bagoong. Wow, masarap. O, diba? Sinong may favorite nito, pumunta lang kayo dito sa bahay, mag-harvest tayo. O, diba? Perfect na perfect ang ating almusal. O, diba? O, nakalbo ka na, guys. <laughs> Nakalbo na. Ito pa sana, oh. Ito, nauulam ba din ito? Oh. Perfect na perfect. Ayan, tama na. Maubos na. Nakalbo na. Nakalbo ka na, guys. Ito na siya. Ay, nalaglag. Ayan, nalaglag. Ayan. Ito siya, oh. Perfect na perfect. At saka ito na yung nakuha ko. Oh, madami. Perfect na perfect sa ulam natin mamaya. Oo. Ito naman kukunin natin, guys. Kasi nung 3 days ago, ito na yon. Oh. Lumago na siya. O, di ba? Haharvestin natin, guys. O, di ba? Masaya ako kasi meron tayong ma-harvest. Kalbuhin na naman natin ito. Sa sunod na araw, meron na naman. O, di ba? Perfect na perfect. Ayun, ang taba. O, perfect. Ang soil na ito ay may abono siya. O, di ba? Perfect na perfect yung ulam namin ngayon.
Magmunggo kami. O yan, naubos na, guys. Kalbo na naman. Sa sunod ulit, balikan natin. Ito na siya. Oh, marami, marami na siya. Oh. Ayan. Perfect na perfect. Kaya magbabay na tayo. Ako pala si MCC TV Vlog, ang half ambisyosa, half pilingera ng namumukadkad. And I thank you. Meron na akong ulam hanggang ano, hanggang tanghali at saka hapunan. Oo, ngayon. Oo, magda-diet lang konti kasi kailangan nating ano, mag-diet. Oo. Para hindi lumaki yung tiyan. Kailangan diet. Oo. Para kunti lumiit ang tiyan para magaan magsayaw. Ayun na, bye! Maraming salamat.